Good morning, guys! Ayan, napakasaya naman ng umaga ko. O, di ba? Kagigising ko lang, guys. Tapos, nagbasa ako ng Messenger. Di ba? Ugali na natin yon. Pagkagising, hanap agad ang cellphone. Eto, may good news. May blessing agad ako pagising. Ang saya-saya naman. May nagchat sa akin. Ito, guys. May nagchat. May sponsor ng 20 pieces ice candy.
Ice candy?
Yay! Ipapamigay ko sa mga bata dito sa kapitbahay namin. O, di ba? Thank you so much. Galing kay Ate Nining Joy Bisaya.
Wow!
O, ayan, ang bait naman ni Ate Ning. Thank you, Ate Ning. Pero talaga siya, namimigay talaga siya ng sponsor, pampapiding, mga ganon. Tapos may pabalikbayan box din siya. Ayan. Thank you so much, Ate Ning. Siguradong matutuwa ang mga bata talaga nito. Benting bata ang makakakain ng libreng ice candy.
Ice candy!
Yay! Thank you, Ate Ning. Sabi ko, thank you, Ate Ning.
Thank you, Ate Ning.
Yay! Ayan, babangon na tayo, guys. I-prepare na natin kasi pero tanghali ko ipapamigay yon kasi nga para gising na sila tas nakakain na sila ng tanghalian. Di ba? Kaya, good morning! Gigising tayo ng may blessing! Yay! Ayan, gising na tayo, guys. I-prepare ko yung ice candy kung ilan. Ayan. Thank you, Ate Ning! Thank you so much, Ate Ning, sa libreng 20 pieces ice candy. Ayan. Thank you! Prepare ko na yung 20 pieces na ice candy yung ipapamigay natin sa mga bata. Ayan. Ito yung laman ng aking. Bali, ang ibibigay ko ay itong Mango Graham. Bali, yan kasing Magnum ay i-deliver ko yan dun sa aking reseller. Ayan, ito. Dito tayo sa Mango Graham. Ito yung ibibigay natin. Let's go! Dito ko siya ilalagay. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ayan, 20. Siya, guys, bali 20 pieces na yan. At maraming bata na ang matutuwa dyan. Tara na! Tara na, labas na tayo. Papamigay na natin ito sa mga bata. Yahoo!
Ako na lang yan. Pwede na lang. Ilapag mo na ang baso.
Maganda, maganda.
Sira ulo talaga.
Maganda!
Ay, huwag sila basta para makikita sa video ah.
Pamangkin daw.
Dalawa mong ano ah.
Parang politiko ah. Wala nang pamangkin.
Ayuda. Kayo meron?
Mamigay mo to.
Magte-thank you lang sila. Okay, one, two, three, go.
Ate Maybell.
Ayan.
Thank you po, Ate Maybell.
Pamigay ko na yung 20 pieces na ice candy. Kita nyo naman, ang daming bata talaga dito sa amin. Muli, thank you so much, Ate Nining Joy Bisaya. Ayan. Thank you sa blessing na ibinigay mo para sa amin, para sa aking mga kapitbahay. Thank you so much, Ate Ning. God bless you at more, more blessings to come. Po sa inyo, ingat po dyan palagi. Bye!